Sinabi nga ito ni Luka Doncic matapos nilang pauwiin sina Edwards at ang Wolves at umusad na sa finals. Pero unahin muna natin itong sinabi ni Kyrie Irving kung saan sabi niya it's great nga daw na makabalik na muli sa N B A Finals at lalo na nga daw sa nangyari sa first season niya dito sa Dallas na nauwi pa nga sila sa pagiging lottery team. Sabi niya na hindi nga rin daw naging madali ang kanilang naging path papunta dito sa finals at talagang kinakailangan nga daw nilang i-earn ang kanilang spot here sa N B A Finals. Sabi niya nga rin na pinapanood niya nga lang daw kagaya ng maraming fans ang ginawang special performance ni Luka Doncic to start the first quarter kung saan he scored twenty points in just seven minutes daw sa laban. But as a teammate, gusto niya nga lang daw makatulong. He tried to help sa mga maliliit daw na bagay dahil alam niya nga rin daw na mahabang game pa ang natitira. At kapag nga daw ganun ang mga naging start ni Luka Doncic sa opensa ng kanilang mga games ay sabi ni Kyrie, they are a tough team to beat. Mahirap nga daw silang talunin kapag ganun ang mga start ni Doncic. And yeah, he is looking forward na nga daw in playing in Boston na team na kanyang pinaglaruan this past years. At sabi niya na nakaharang nga daw sa ngayon ng team ng Boston Celtics sa lugar na kanilang gustong puntahan. At yun nga ay walang iba kung hindi ang N B A Championship. At ito naman si Doncic, nang matanong siya ng reporter about sa kanyang naging hot start sa laban, ay ang naging sagot niya ay ginawa niya nga daw yan para iset ang tone sa laban. Meaning pagpapakita niya sa Timberwolves na we are here at hindi nga sila papatalo. Kumbaga si Luka ang nag-throw ng first punch at hindi na nga nakabawi pa ang Dallas dyan. Banggit pa ni Luka Doncic, it's a good feeling nga daw na i-demoralize ang mga fans ng kanilang mga kalabang team. Kumbaga masaya si Luka kapag pinalulungkot niya nga ang buong arena nang dahil sa ginagawa niyang performance. Sabi niya, that feeling is great nga daw talaga. Sabi niya pa yung katrash-talkan niya nga daw na fan kanina sa laban ay kung gusto niya daw ay pwede niyang kasuhan nang dahil siguro sa kung ano-anong mga pinagsasasabi sa kanya. Pero yung ganong klaseng bagay nga daw ay talaga namang mas lalong nagpapagana lang sa kanya sa paglalaro. Kanya ring binigyang credit ang kanyang teammates sa mga coaches nila kung saan sinabi niya we have a great team, we have great players and coaches nga raw and they just stayed together and play basketball na pinakaimportante daw na bagay. Tinalo nga daw nila ang mga tatlong magagaling na teams na wala nga daw home court advantage at talaga naman daw na malaking bagay, magandang bagay yan para sa kanila. Then nang matanong siya about sa kanilang upcoming matchup sa Celtics, ay sabi niya sila nga daw ang best team in the N B A ngayon at talagang araw marami daw silang weapon offensively at defensively. Yet definitely they have to work hard kung gusto nilang talunin ang team ng Boston Celtics dito nga sa N B A Finals. At sinabi niya nga rin na they have to win four more at hindi pa nga daw tapos ang kanilang trabaho. At yan nga mga idol ang mga nasabi ni Kyrie Irving pati na rin ni Luka Doncic matapos silang pauwiin itong ang Timberwolves at umusad na sa N B A Finals.